Kahit hindi ba ganong gamit ang kotse, eh dapat pa rin ba siyang i-change oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin lang natin itong common question na to, no, na actually marami ako nababasang ganito eh, kasi ang issue nila, hindi nila ma-accumulate yung kilometers na required sana na palitan yung kanilang oil, pero in terms of months, eh naaabutan na sila. So yun, dapat ba siyang palitan? Well, the answer is yes. Kahit hindi gaanong gamit yung kotse, kung umabot na siya dun sa recommended na months, eh dapat nyo na siyang palitan. Okay, sige, may mga pagkakataong okay pa naman talaga yung oil. Pero ang problema dyan minsan is yung filter o yung oil filter. There's a tendency kasi yan na tumigas yung ating oil filter and hindi na makapenetrate yung oil. So ano mangyayari? Hindi makakapag-circulate ng maayos yung oil sa ating engine. So ang effect nun, pwedeng masira yung ating makina. Kaya nga yun mga paps, no? Kaya kung ano yung nire-recommend, well, dun sundin sana natin. Well, actually, we can extend naman eh. Halimbawa ako, ah, for example, may isa akong kotse. Hindi siya masyadong gamit. Kung tutusin, in three months, hindi niya na-accumulate yung five thousand kilometers. Siguro mga two thousand kilometers lang. Pero, pinapalitan ko pa rin siya every three months. Actually, ine-extend ko minsan four months. Kaya wala namang problema doon. So, yun mga paps, no, wala namang problema kung i-extend nyo ng konti, kung medyo tipid mode tayo. Pero, mas suggestion ko pa rin kung ano yung oil na nilagay nyo huli, sundin ninyo yung interval kung kailan siya dapat palitan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.